Piyesta yun sa aming barangay at isa ang aming pamilya sa hindi pumapayag na si kapitbahay lang ang mayroong handa. Kahit pa sabihing ipangutang namin ang aming ipinanghanda, wag lang kaming makarinig ng, ay, sina ganito walang handa, mukhang naghihirap na. Hindi rin sa ipinagyayabang ko dahil kahihiyan pa nga kung iisipin, pero isa rin ang aming pamilya sa medyo magulo at hawak din namin ang titulo ng pagiging one day millionaire kapag sahod o kaya naman ay may hawak na pera. Wala kaming sariling bahay at kapisan kami ng aking mga biyenan sa bahay na kapag naulan, tagusan hanggang loob ng bahay at syerong dingding ng bahay na kita ang nasa loob kapag maliwanag. At dahil sa sitwasyon ng buhay namin na parabang always bahala na si Batman, ay nagkamali ng pasok si Itay dahil magkatabi kami ni Inay.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Isa ako sa mga babae na ang dahilan ng pag-aasawa o pakikipag-live-in dahil hindi naman kami kasal ni Marlon ay pagod. Pagod na kasi ako. Ang lagi kong sagot kapag nakikita ako ng ilan sa aking mga kababata na akay ang aking tatlong anak. Panganay ako sa aming anim na magkakapatid at tanging ako at ang mga panganay na anak lamang ang madalas ay makakaintindi kung gaano kahirap ang maging panganay. Bukod sa bilang isang panganay na inaasahan na unang makakatulong sa pamilya, bago mo pa marating ang pagkakataon na iyon, parang dadaan ka pa sa pagiging katulong o di kaya naman yaya sa iyo mismong kapatid, lalo na sa tulad namin na isang kahig isang tuka. Simula kasi nung magkaroon ako ng kapatid ay hindi ko na na-enjoy ang aking pagiging bata. Hindi naman ako yung nag-ire at lalong hindi naman ako ang dahilan ng pagkakaroon ko ng kapatid. Bakit kailangan ako ang mag-alaga? Lalo na at nagkaroon pa ako ng ina na para sa akin iresponsable. Ikaw na ang magkaroon ng ina na laging nasa sugalan at mainit ang ulo kapag uuwing talo. At ako na nga yung halos nag-alaga sa aking mga kapatid sa buong araw. Pag-uwi pa ng aking magulang, sambot ko pa lahat ng utos. Tapos ni hindi naman ako makahingi ng pabor dahil walang pera kuno.
At sa totoo lang, magulang ko rin ang dahilan kung bakit nagkawindang-windang ang aking pag-aaral dahil sa madalas kong pag-absent. Kung minsan nga ay parang ayaw ko nang umuwi dahil alam ko na ang aking dadatnan sa bahay. Madalit sabi, kung sinuswerte ka, bata ka pa lang at hindi pa tapos ng pag-aaral nakatulong ka na. Hindi na rin ako nakapagtapos ng high school dahil sa dami namin ay hindi naman kami kayang pag-aralin pa ng aming magulang. Gastos pa nga lang sa bahay kulang na kulang na yung kinikita ni tatay. Madalas wala rin kaming kuryente at tubig at ang pag-aasawa nga ang nakita kong solusyon para makalis ako sa ganoong sitwasyon ng pamumuhay. Wala akong boyfriend noon pero naging agresibo ako at sa isip ko kung sino man ang manligaw sa akin, sasagutin ko kaagad at yayayain ko magtanan. Ilang taon lang ako noon at kung iisipin hindi dapat ganoon ang klase ng pag-iisip meron ako. Kaya lang, yung estado ng pamumuhay meron kami ang naging dahilan kung bakit naging ganoon ako mag-isip. Nagtry din akong mamasukan bilang kasambahay para makalis ako sa amin pero mahirap pala. At noong maging tendera ako ng isang karinderya, nagkakilala kami ni Marlon. Boy siya doon sa karinderya at dahil iisa ang pinapasukan namin, naging malapit kami sa isa't isa. Hanggang sa noong hatid niya ako sa bahay namin, pinarangka ko si Marlon kung gusto niya ako maging kalibin. Sagot ni Marlon ay gusto raw niya ako. Kaya lang, masyado pa raw kaming mga bata at baka malintikan siya sa kanyang magulang. Sabi ko, sa una lang naman yun. At wala nang magagawa ang mga magulang namin kung malalaman na lang nilang buntis na ako. Itanan mo ako, ang sabi ko kay Marlon at ako ay pumapayag na kanyang tuhugin. Ilang araw ang lumipas, walang pag-aalinlangan akong nakipagtanan kay Marlon. Literal na tanan, dahil sinadya kong sa loob niya, isang bulat ang kanyang pagmamahal sa akin. Sa gayon, hindi magtatagal na makakalis na ako sa amin. At pipiliin ko ang sumama kay Marlon, kahit ano pa ang sabihin ng magulang ko na mali pala. Hindi ko muna kasi inalam kung anong klaseng pamilya ang meron si Marlon. At nang makarating ako sa kanila ay nagsisimula ng lumobo ang aking tummy na para bang nakalulun ako ng sandamakmak na taho. Kinarir kasi namin ang paglalaro ng bingo sa Ene. Walang mintis yung lods. Simula lang simula namin ay aming ginabi-gabi bago kami maghiwalay paggaling ng trabaho. At nagbibingo muna kami. Maga kung maga.
At noong magbunga na nga, ipinaalam namin sa kanya-kanya naming magulang. At gaya ng inasahan, syempre, galit at dismayado ang aking magulang ng kanilang malaman. At ganoon din sa panig ni Marlon, lalo na si inay na aking biyanang babae. Malay ko bang si Marlon pala ang itinuturing nilang pag-asa para makaahon sa hirap kuno. Dahil noong makarating ako sa bahay nila, kung ano yung pamumuhay ko sa amin ay parang lugar lamang ang nabago. Yung bahay at ang hindi ko pagtatrabaho. Dahil nga nagsama na kami ni Marlon, eh siya na ang nagtatrabaho para sa akin. Pero the rest, halos pareho. Halos matagal din akong natanggap ng biyanan kong babae na madalas namang kontrahin ni tatay na biyanan kong lalaki. Dahil siya ang nagtatanggol sa akin kapag pinag-iinitan ako ng inay. Lagi ring may inuman at pagdating sa mga okasyon ay hindi nagpapahuli ang aking mga biyanan. Hindi sila matipid. Yun nga lang, nang dahil naman doon ay madalas wala kaming kuryente at tubig na same scenario noong nandun pa ako sa amin. Gasino lang din naman ang sinasahod ng asawa ko na hindi naman makapaghanap ng maayos na trabaho dahil halos parehas lang naman pala kami na undergrad ng high school. Ang biyanan ko namang lalaki, eh paewan-ewan lang din. Mabait siya kaya lang yung pagiging padre di pamilya niya eh parang laging bahala na si Batman. Pag meron, meron. Pag wala, eh di wala. Hindi nagawa ng paraan. Masipag naman sana si Marlon. Kaya lang mahirap pala talaga yung wala kang diskarte tapos hindi pa nakapagtapos ng pag-aaral. Hindi naman totally ay pinagsisihan ko ang pagsama ko kay Marlon. Mabait naman siyang kasama. Maliban lang sa kung ano lang talaga ang dumating at meron sa kanya, eh yun na talaga yun. Hanggang sa paglipas ng taon, naging tatlo ang anak namin ni Marlon na nagawa namin sa mga nakaw lamang na sandali dahil walang privacy. Kung minsan nga kailangan ko pa ang matulog ng walang pang-ilalim para walang sagabal sakaling abutin kami ng pangangailangan sa kasagsagan ng gabi. At kung minsan, eh para bang lagi kaming may iniingatan at pinagtataguan. Kung minsan, kahit katanghalian, kung iyon ang tiyempong oras para sa amin, gora, para makaraos. Dahil wala pa rin kaming sariling bahay at kapisan pa rin kami ng aming biyanan. Mabuti na lang at kahit papano, nabawasan kami sa bahay noong magkaroon ng mga live-in partner yung dalawa kong hipag at mategi yung aking bayaw.
Yun nga lang sa pagdaan ng taon na naging tatlo ang anak namin ni Marlon ay ang bahay naman namin na tila ba napabayaan ng panahon. Maging ako na ayaw ng ganoong klase ng bahay ay parang nasanay na rin. Nakikipagpatentero sa tulo kapag naulan at yerong dingding ng bahay na kung hindi kami kita sa loob kapag maliwanag ay tetano sakaling sumabit ka roon. Wala naman akong magawa dahil pag nagsalita ako ng hindi maganda, sa akin ang lahat ay bagsak ng sisi dahil ako ang naanakan ni Marlon. Mabuti na lang talaga at laging nasa panig ko si tatay. Ang biyenan ko na marahil sa konsumisyon kaya dahan-dahang napapanot. Wala naman kaming special na pagtitinginan ng biyenan ko. Maliban sa maayos na pakikitungo niya sa akin at medyo galawang berde kapag nakakainom na ay okay naman. At ni minsan ay hindi sumagi sa isip kong aararuhin ni tatay ang bukid na si Marlon ang tagapagmana. Natural sa amin ang maghanda kahit anong okasyon para sumabay sa anumang ganap kahit ipangutang pa, walang problema. At lahat kami sa bahay dahil sa klase ng pamumuhay, meron kami i-present sa inuman. Yun naman eh pag nasa bahay ay kami-kami lang. Si Marlon lang naman at ang biyenan kong lalaki ang babad sa labas at tila walang bukas kung makipagtagay. At sanay kaming mga naiiwan sa bahay na paggising namin eh nandoon at katabi na namin sila. Hanggang sa magising ako isang beses ay merong kumakain. Di ako naman sa pag-aakalang si Marlon iyon, hinayaan ko lang. At kahit aminado akong nakarami ng inom ay pansin kong gutom si Marlon. At sabi ko pa sa aking sarili na himala, ganado yatang maglupak ang asawa ko. At para bang nahimasmasan lamang ako noong nasa kalagitnaan na ng paglulupak si Marlon. Siyempre naman, di ba? Matagal ko nang kasama si Marlon at matagal na namin ginagawa ang maglupak. Nawalan ako ng gana at gusto ko siyang itulak pero hindi ko kaya. Hanggang sa siya ay matapos. At ayun, ang biyenan ko nga. Ang matindi, katabi pa namin ng inay. Ewan ko kung alam nila ang lahat ng iyon. Wala akong masisi. Dahil alam naman naming lahat na pare-pareho kaming nakainom. Hindi ko rin naman matanong si tatay dahil parang ako ang nahihiya. Lalo pa at parang ako lang naman ang nakakaalam. Siyempre gulo lang yun kung sakali at pag sinimulan kong magtanong. Kaya hinayaan ko na lang. At para hindi na maulit, dahil kahit papaano ay may hiya naman ako sa aking sarili, ay iniwasan ko na ang mag-inom.
Lalo pa't hindi naman siguro yun mangyayari kung alam ko noong pumasok ng bahay si tatay. Eh wala. Sa ngayon, ganun pa rin ang buhay namin. At sa mga darating pang araw ay hindi ko alam kung anong kinabukasan pa ang naghihintay sa amin. Sayang pero huli na ang lahat para baguhin ko pa ang aking naging desisyon. Siguro sa mga babae dyan na tulad ko ng sitwasyon, enjoy na lang habang nabubuhay pa.